Hindi talaga halata na meron kang C C T V camera sa loob ng iyong kwarto o kung saan nyo man to gusto ilagay. Ito yung tipo ng surveillance camera na hindi talaga aakalain ng tao na binivideohan sila kapag pumasok sila sa inyong private place o sa inyong lugar. Hindi rin ito yung tipo ng camera na intimidating sa inyong mga bisita na para bang pinapanood nyo sila kaya nakakailang. Ito yung Wi-Fi SmartNet camera from South Ocean. Ano bang espesyal sa camera na to? Ang camera na to guys ay may form factor ng isang robot. Kaya kung ikaw ay merong collection, ilagay mo lang siya dyan sa gitna ng mga yan. Hindi talaga halata na meron kang C C T V camera sa loob ng iyong kwarto. Aakalain mo bang may C C T V camera yan sa mga laruan na yan? Iisipin mong isa lang din yan sa mga laruang kinokolekta ko. Hindi kagaya ng ibang camera guys, ang camera na to ay U S B C powered na. So kahit anong U S B C charger ang gamitin nyo, pwedeng pwede. And in fact, pwede nga rin kayo gumamit ng power bank to power up your C C T V or security camera. And also, if you purchase this camera, pwede na kayo mag-select ng high quality na memory card mismo galing sa brand nila. So sigurado kayo na very compatible siya sa isa't isa. Makikita nyo naman, naka-power up siya using lang ng power bank. At ang tagal. At the same time, napakadali lang din ito i-set up. Kung meron na kayong previous V three eighty camera, hindi na kayo magda-download ng separate application para dito dahil supported to ng V three eighty application kagaya nito. Makikita nyo rin naman kung gaano kalinaw yung camera na to guys. Naka ten eighty p to guys, kaya malinaw talaga yung kuha nito. So subukan naman natin i-on yung motion track. Makikita naman ninyo guys, sumusunod sa atin yung ating camera. Ayan. And take note guys ha, wala tayong ginagalaw dito pero sinusundan tayo ng camera. That's because naka-enabled yung ating motion track. Isa pa sa nagustuhan ko dito is naka-discrete yung kanyang memory card slot. Pag isasagad natin pababa, makikita nyo yung memory card slot. Diyan natin lalagay yung memory card slot kung saan magsisave yung ating mga footage. So hindi talaga siya basta-basta mananakaw o makikita kasi discrete siya. Eh paano naman kung madilim yung lugar? Tara, check natin. So guys, makikita nyo naman sobrang dilim dito. Makita nyo yung ating C C T V. Kung napapansin ninyo, meron siyang parang dalawang pula na nakukuhaan ng aking camera. Ito, para siyang may mata, di ba? Ang kita pa rin ako dahil meron po siyang night vision. You know? May night vision yung camera na to. Ayun, kita niyo yung mata niya. Infrared yan. Kahit pitch black guys, kayang-kaya ka makita ng ating robot camera dahil meron siyang infrared sensor. And you know what is the best part sa camera na to guys? Etong camera na to guys na isa na yata sa pinakapaborito kong camera. Napakamura lang ito. Okay, hindi ko alam yung eksaktong price ngayon.